Buenos dias, damas y caballeros. Mag-quick vlog lang tayo bago kami umalis dito. And marami kasi nagre-request sa atin para magkomento dito sa renewed war. Nag-full war na talaga yung Israel at saka Iran. With Israel about 2 days ago sending 200 planes to bomb yung key targets ng sa Iran, to include yung nuclear facilities nila na wala pa naman sila nuclear capability, but sabi ng mga UN experts, they will get nuclear capability in a few months, at mga 9 months daw or within the mga next year, and mga makakagawa sila ng siyam na nuclear with nuclear missile. At syempre kung gagamitin nila yan sa Israel, ubos. <laughs> Ubos yung Israel. Wala, the Israelis will be wiped out from the face of the earth. Pareho naman sila may nuclear weapon, pero wala naman balak ang Israel to use it. Kumbaga, they are responsible holder of nuclear bombs. Pero ang Iran talaga, sinabi talaga, once naka-nuclear capability sila, they will bomb, they will exterminate all Israelis from the face of the earth and the country of Israel itself. So, inunahan na sila ng Israel kaysa naman gagawin nila yan. So, Israel bomb yung mga key leaders nila, military, at saka yung mga scientists who are responsible for making the bombs or making the bombs nuclear. Ngayon, nasa atomic stage pa lang sila, but they will have an atomic bomb soon. And then nuclear na. So ito yung atomic, yung parang yung binomba sa Hiroshima at Nagasaki sa Japan during war to end World War II. So ang delikado yan sa atin ay yung question, at marami sa inyo nagtatanong, magkaka-World War III na ba tayo? So it could trigger kasi now Iran already declared that this is a declaration of war na ng Israel. So ang tanong, paano? Sabi niyo, layo natin dyan, but paano ito makaapekto sa atin? Makaapekto ito kasi sa ngayon pa lang, lalo na kami, yung mga eroplano na dumadaan sa airspace ng Israel, ng mga barko, ng sea lanes, pati Iran, lahat apektado na. So more or less this will cause inflation kasi maghahanap pa ng ibang ruta, mas malayong ruta yung mga barko. At the same time, this will also affect, nakaka-apekto na no, yung Dow Jones, yung stocks ng Amerika. So pag apektado ang stock exchange ng Amerika, makakaapekto rin ang Pilipinas niyan, makakaapekto rin ang China.
Of course, ang Amerika, kahit apektado na sila ng yung Dow Jones, pero mayaman naman sila. Eh tayo, <laughs> yung Philippine Stock Exchange, isa ata tayo sa pinakamahirap sa Asia. So this will affect all of us. At saka kami rin, kami mga travelers o mga relatives, kung meron man kayo relatives nagta-travel, magiging grabe yung security check-up ngayon, kahit siguro sa domestic. Kasi may analysis dito kasi ang Amerika ay ano, ang Israel ay na-shutdown nila, na-cripple nila yung capability ng Iran to launch a massive missile attack. Binomba rin nila yung mga ibang missile sites. Without that capability to wage a nuclear arm war with or missile war with Israel, pwede may option ang Iran to heighten terrorism activities. Yung magbobomba sila ng mga eroplano, i-attack nila yung mga eroplano na may nakasakay mga Amerikano kasi alam rin daw ni Trump yung ukol sa attack eh, at tinulungan rin ni Trump na i-shoot down yung mga missile galing sa Iran. So ang problema, kung ibomba nila yung mga Amerikano, yung mga Jewish sa eroplano, kung may nakasakay na civilian, tulad kami, from Cape Town, pupunta kami sa Johannesburg. Babalik kami sa Johannesburg. Ngayon, in an hour from now, so delikado, delikado lahat ng eroplano, not to mention ang haba-haba ng pila niyan dahil sa security arrangement. Babantayin lahat. So, yan rin ang problema at nakikita ko delikado rin na nakikita natin naipit ang Russia dahil sa gera sa Ukraine. Pwede rin sila mismo bumomba sa mga eroplano, yung mga spy agency ng Russia o kaya spy agency ng China mismo kasi nabubugbog rin sila sa trade war with the US, and then they will blame America. Sabihin nila, "Oh, tingnan mo, tingnan mo, anong ginawa ng Amerika at saka ng Israel na nag-create sila ng na senaryo kaya na napunta dito, na crash itong eroplano, pero mga bata pala nila ang gumawa." Para ang pressure maalis sa China, ang pressure maalis sa Russia at mapunta sa Israel at saka US. Kasi yung US ngayon nananalo sa trade war laban sa China. Naiipit na talaga ang China dyan. In fact, nagkaka-recession na sila, nagkaka-inflation sila, nakaka-joblessness sila. So, yun. Tama si Maria Teresa, tataas rin yung gas kasi mabawasan na ng gas supply from Iran na na gas producing country rin. At yung mga bansa na umiikot dyan, maghahanap na ng bagong ruta, so madodoble ang presyo. So everyone will be affected. As to World War III, sa tingin ko hindi pa mangyayari yan kasi medyo isolated rin ang Iran ng mga major Islamic countries. Magdasal lang tayo na ganyan pa rin ang stand nila. Like mga Saudi Arabia, like Kuwait, like and other countries na in Egypt na katabi lang ng Israel na who want peace lang, who want progress, like including Abu Dhabi, gusto lang sila kumita sa kwan, sa tourism. Yan naman ang ginagawa pati Saudi Arabia, they are building the biggest skyscraper horizontally through the desert, Sahara Desert. So, yan lang ang gusto nila gawin. So sana ganyan lang ang posisyon nila at maimpluwensyahan nila yung Iran na itigil na to. Anyway, pareho na sila nagkabombahan, quits na. So sana nga, let's pray for that. And let's pray for our country, let's pray for the world. And also please say a prayer for VAD. Sana pagdating sa Johannesburg, <laughs> safely pa tayo makaka-vlog ulit. So yun lang, very, very, very short vlog lang, and I hope this is not the last. So thank you very <laughs> much for watching, everyone. Good night and see you in my next vlog.